Magandang, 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 magandang umaga po mga kapatid. It's me, Kapatid Rene T V po. Welcome back to my channel. Ngayon po eh, nagbubutas kami. Kukunin namin ang buto na ito. Kailan ba libing nito?
Ayan.
Ngayon din po ang libing. Dito po ipapasok sa nitong ito ang libing. Kasama natin dito si kapatid na Boboy. Siya po ang huma- humahawak ng masot kutsara. Siya na rin yata dadakot mga kapatid, gawa ng ibang tropa, naghahakot ng hollow blocks. Pero pag natapos sila, pwede tayo dumakot. May maghahawak ang cameraman sila. Ito sila kapatid na Edmar, oh.
Oy!
Nahakot sila ng hollow blocks.
Kaya Kaya out! Kaya out!
Ayan, ayan. Shoutout daw sa mga tiga-tramo. Tramong Starface.
Tama, ano?
At saka ito si kapatid na Mario, humakot din ng hollow blocks.
Diyan, diyan. Doorbell.
May parang lapad, eh, ba?
Oh, hagis dyan. Yan.
Oo.
Na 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 na. Pagsigawan mo sa mundo.
Sige, lagi doon. Ay, tapos na sila humakot ng pangsara mga kapatid. Ah, kapatid, oh, ikaw naman ang cameraman.
Ah, gentry.
Ano sa Saint John? John?
Kalayaan mo?
Kalayaan.
Hindi, yung tawag sa ano.
Alaya na sikawit yun.
Yung tawag sa ano, kapatid, matalas yung ano. Sementeryo na ano doon.
Katoliko rin.
Oh.
Himlayan. Himlayan.
Kalayaan.
Nayo Pilipino.
Paano ba yan? Puto?
Ay, bubutasin ba dito?
Ay, yun.
Ah, eh.
Uh, pang Santillan. Paano ka lang? Tempo.
Ayan, dyan. Sa iba, ayan. Sa gilid mo lang saksak, ayan.
Wow!
Ha?
Palma yan.
Palma, eh, saan na ilalagay yan?
Ay, dito.
<laughs> Ah, tayo yan. Palma raw.
O, palma yan. Taga-maya ko.
Double.
Sila ko po.
Oh, double tap.
Double tap, tap, tap.
Ah, ah.
Oras na! Oras na!
Ba?
Ang pag-ibig lamang.
Ang laki ng ulo, no?
Hmm. Matalino yan eh.
Basa na naman ang buto. Ngayon, ulo, do. Basa.
Hmm. Durog na durog na. Patid! Durog na durog po, mga buto na. Yan. Ha? Oh, patid.
Yun, ang daliri.
Pati, pati daliri. Durog na durog.
Dami na naman kalat.
Ang dami na.
May mga kabang na hindi makalat. May mga kabang na makalat na ito.
Hmm.
Napakaganda ng damit yun.
Ay, pwede mang kasal.
Ito. Pandoble pa, no? Buo.
Ano, naka-tiles pa eh.
Ito na.
Hmm? Hmm? Patid, ibawa kasi pa.
Hmm?
Ibawa kasi mo pang gano'n.
Saan?
Nasingaw.
Oh, wala naman eh.
Ayan. Hmm? May kabot eh.
Ito, wala naman eh.
Sabi lang ako.
Dito na tumanda eh.
Hindi, masama yun nasisipa mo kami. Sapato. So, palagi tiket.
Hmm.
Oo, may tunog pa.
Talsi ka ito sa sombrero eh. Oh.
So, sorry ka, ebehan daw na. <laughs> Mababawi pa. <laughs> Oh, kapatid. Pagtayo kay sa kalma ko si kapatid eh. Lagapak na eh.
Ito, kung bumelo pala <laughs> yun si kapatid.
Kaya naglalakad kami.
Ay, tulog yan kung pumilo ako.
Bu bumeron na ito doon. Oh, may galunggong na pangat eh. <laughs> Oo.
Mutot pa dyan.
Eh. <laughs> Lagapak na eh.
Abi galunggong na po nga.
Malaki na wala sa punji. <laughs> Eh, sa pigil sa itaas, eh, wala yung bilog eh.
Ito yung ano mga kapatid, no?
Ayan, tuway-tuway.
Nuway-tuway or yo bayugo.
Ayan. Oh.
Ganyan nga, itim ng buto, no, yung
Hmm, alala kayo?
kakalolo yan, yung
Ay, ito pala.
Ayan, ano ba yan?
Gusto so.
Pisoy.
Pistiso. Hmm.
Wala na po.
Wala po.
Ah, ganda, kapatid.
Walang ginto.
Ayan, no, bilog na mali.
Nako.
Huwag yan. Fancy.
Ano yan? Okay, ayan na po mga kapatid.
Eh, ito na ang buto, mga kapatid. Kalalaki ng bias.
Ito na po ito.
Ayan.
Eh.
Ayan.
Ah, kapatid, pasukin mo.
Pasok. Hindi ako na. Ito lang, kunin ito mahaba.
Hmm.
Pumasok na ho.
Pumasok na. Pumasok na po. Kapatid Rene. Aming vlogger, pumasok na ako sa loob ng nicho, nililinis po, lilibigan mamaya. Oh, ano ba yan?
Wali late.
Ha?
Wali late.
Naka?
Ah, naman ho.
Palumpi. Anda. Naka? May martilyo doon.
Okay.
Ayan.
Kuha na po namin ang buto. Hanggang dito na lamang po. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po at pindutin ang notification bell para lagi kayo updated sa mga bagong video ko. Maraming salamat po. Nabuyoy ako.